Kumusta po mga ka-adventure? Hanap buhay na naman tayo. So bali nauna sa akin si Otol. Nauna lang ng konti. Mataas pa yung buwan. Siguro lulubog yan. Mga nasa alauna y media na. Bali alas dose treinta y tres na ng madaling araw. Bali nagdala na tayo ng ano, ng pangsalok sa dilis. Sana mamaya dumara uli para makasalok tayo pampaksiw. So, dinala ko uli ito. Sana dumara uli para mabawasan natin ang pampaksiw. Dito lang uli ako magsisimula sa tapat namin. So bali si Utol nagsimula na siya. Papunta rin siguro si Utol ng Kabakungan. Pupunta ulit tayo sa dating spot natin, Kabakungan ulit tayo. So yun, abangan nyo lang po sa madadali namin. Sana makadami na kami para ayan, malapit na magkabilugan yung buwan. Wala na naman tayo hanap buhay kapag ka malaki na naman yung buwan. Okay lang sana kung kagaya dati na may napapana pa sa araw. Kaso wala nang napapana sa araw. Sunod-sunod na kasi yung ano, linaw. Ganito kasi kapag ka sunod-sunod na yung linaw nung araw pa, humihina yung ano, isda kapag katahimik na yung dagat. Depende na lang sa ibang lugar na madami pang isda. Pero dito sa amin, yan, kadalasan talaga kapag kasunod-sunod na yung linaw, humihina yung isda. Kaya sa araw, madalang na. Saktuhan lang sa pangulam yung mahuhuli sa araw. So yun, abang-abang lang po.
Binabado. Layo ng narating natin. Mahigit isang oras bago tayo nakatagpo ng unang isda natin. Alauna kuwarenta y tres na. Napakadalang talaga ng isda. Salamat, ang laki oh. Salamat. Nagpakita agad, laki. Kaso may kalaliman na. Dito na sa may buya. Salamat. Magagandang isda yung huli natin. Sana may mga kasama pa.
Wow!
Grabe na kasakagos. Salamat. Salamat. Tawag namin sa ganitong uri ng danggit, bungdo. Lumalaki ito. Nung araw, nakakahuli kami nito ng isang kilo mahigit. Mga ganitong uri ng ano.
Danggit. Ngayon, bihira na lang. Tsamba kung sa isang buwan makatagpo. Nung araw, madami yan. Lalo na kapag gaganitong may lumot. Salamat. Alas dos singkwenta na, bumalik na kami ni Otto dito sa may ano, Palarayan. Lumabas na kami. Wala nang makita doon sa kabakungan. Salamat. Limang piraso pa lang yung huli natin. Hindi pa nagpapakita yung dilis. Pati yung batog wala pa rin. Salamat. Salamat. Nakapana tayo ng mamsa. Buti na lang maamo. Naabutan pa natin.
Thank you, Lord. Salamat. Nakachamba rin tayo. Okay. Huwag ka nang pumalag. Andito ka na sa bangka. Hawak na kita. Salamat. Ah. Thank you, Lord. Hindi ka makakawala dito sa sima ng pana ko. Ayan o. Hindi ka makakawala dito. Sa apat na pulgadang sima. Thank you, Lord. Binaluktot yung shop natin. Thank you. Kwarta, sigurado. Kwartang linaw to. Alas kwatro na. Andito na ako sa may tapat ng daungan. Bali si Utol andun pa. Nagpaikot-ikot pa doon sa may boundary ng Kalarayan sa Rawayan. Salamat kahit na hindi tayo pinalad makahuli ng kulambutan ngayon. Nakahuli naman tayo ng mamsa. Salamat. At sa pagkakataong ito, nabidyohan na natin yung pagbara natin sa mamsa. Salamat. Bali nga pala yung pana na ginagamit ko pampana sa mga malalaki, kaya ng mamsa, ito. Yung tali nito rekta sa bangka, nakarekta sa bangka ito.
Yung lubid na tali ko nito, fifty meters yung haba. Yan, fifty metros. Yan, ito. Dito ko lang naka, dito lang nakatali. Ayan. Kaya pagpana ko, yung dala ko lang pataas kulata, yung isda, yan. Yung shop niya, dala-dala ng isda. Kasi nung araw, yung tali namin dito, dito binubutasan namin dito sa parte dito, binubutasan namin. Yan. Tapos ito, nakatali to. Yan. Yan yung tali dyan, naka, yan, dito lang, naka, ganyan din, dito, dito yung tali. May pangit. Kasi kapag ka mamsa, madalas yung mamsa, kapag ka pinapana, inaano sa bato yung tali. Kaya, yung iba nga dito sa amin, pagpana ng mamsa, inano sa bato, ini pinulupulupot yung tali. Pagka, ano ng pana, kasi nga tumulupot sa bato, pagka sisid uli, wala na yung shop, nadala na ng isda. Yung kulata lang yung naiwan. Kaya, mas binabuti namin, irerekta na lang yung tali sa shop. So, ayun naman yung sa bahay. Tapos kilohin natin kung ilang kilo yung huli natin.
A few moments later.
So, yun mga ka-adventure, dito na tayo. Kahit anim na piraso lang yung huli natin, sulit naman. Malaki naman yung mamsa natin, no. Salamat. Nakapahabol pa tayo dun sa may barangay Ginarwayan. Ilang kilo kaya? Yun. four point seven. Ayos na. Kwartang lino na rin to mga ka-adventure. two hundred forty yung kilo. Bali ito, pagsama-samahin na lang natin ito. Malaki itong samaral, oh. Siguro nasa isang kilo at kalahati ito. one point four. Pagsama-samahin lang natin ito. Isa lang naman yung presyo nito. two hundred forty. Ayun. six point seven. Ayan yung ibebenta natin. Ito yung pang-ulam natin to. Wala tayo bang ulam? Wala. Natakot yung ano. Natakot yung dilis sa dalang panalok natin. Pati yung batog. Nawala din. Hindi man lang tayo nakahuli na isa. Tapos ito, ito yung pang-ulam natin. Masarap to sa bawan. Ito yung tawag namin bungdo. Isang uri ito ng danggit. Ito lumalaki. Lumalaki ito. Nung araw, madami ito.
Nakakahuli kami ito ng, ng araw ng ano, may isang kilo isa dito. Yan, isang kilo yung pang-ulam natin. Salamat. Mayroon din tayong seven point six kilos lahat. Ayos na. Kwartang lino na rin. Kahit wala tayong kulabutan, nakabawi naman tayo sa mamasa. Aywan ko lang kay Utol kung ano yung mga nahuli ni Utol. Andun pa siya, iniwan ko sa may kalarayan. So yun. Abangan nyo lang po shoutout natin. So yun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kaninang madaling araw. Salamat! Kahit ilang piraso lang, kumita tayo ng one thousand six hundred eight. Salamat sa mahal na Panginoon at nakadilihensya naman tayo. Ayon, bali yung kabuang huli natin yan, seven point seven kilos yan. Kasama yung pangulam natin na isang kilo. Ayan. Thank you, thank you po talaga. So ayun, shoutout na po tayo. So ayun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayan, shoutout na po tayo. Mainit na naman yung panahon. Maaga pa. Mag alas otso treinta pa lang. Napakainit na. So ayan, una-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, at lalong-lalo na sa mga kababayan ko dito sa may bayan ng Allen. Ayan, sa lahat ng barangay na sakop ng bayan ng Allen. Ayan, sa lahat ng viewers natin yan na nanonood, yan, shoutout po sa inyo. Ayan. Shoutout kay Ernesto Portis. Yan. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Isagani Filais Tisoy Tatad. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Larry Tojo from Leyte. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout sa Kayadong family ng Naic Cavite. Shoutout kay Calix zero three Valdez. Ayan, shoutout idol. Piyesta na ngayon sa Barangay Hubasan. Ayan, happy, happy piyesta sa mga taga Barangay Hubasan. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Romel Navarrete. Shoutout kay Jonathan Garganta. Shoutout kay Joel Vius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Ingat-ingat po kayo, idol. Ingat po kayo sa yan sa ibang bansa po. Shoutout kay Mercy D from Hong Kong at sa yon at sa lahat ng O F W diyan sa Hong Kong. Yan, shoutout po sa inyo. Yan, ingat-ingat din po kayo. Ayan. Shoutout kay Romeo Alcones and family ng Takligan, San Teodoro Oriental, Mindoro. Shoutout kay Fernando Lacasan Dili. Shoutout kay Sambalis is for Fishing. Shoutout kay Bernardo Pederio from Bagakay, Gubat, Sorsogon, Purok three, Sabang. Ayan, shoutout po.
Shoutout kay Glory Alpiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout kay Remigio Balios. Ayan, shoutout po. Shoutout kay shoutout sa mga taga Valenzuela City, Manila. Ayan, from Johnny Batalona. Ayan, shoutout po yan ni Idol Johnny Batalona. Ayan, shoutout po sa Idol at sa mga taga Valenzuela City. Shoutout kay yun, shoutout kay Boss Tuti sa Kadlagan Game ni Boss Black. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Christopher Baisa ng Monbon Irosin Sorsogon. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Carmelo Cardona. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bong Disolok, Nilvi Albinto, Laika Lopez, Larmy Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok, Ryan Disolok, Trisha Disolok, Rocky Disolok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa lahat ng Disolok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa inyo mga idol. Shoutout sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, nalalapit na yung piyesta din sa Lagundi. Shoutout kay Noel Mahusay ng Bagong Silang, Caloocan City. Shoutout kay Franklin Kalimutan. Shoutout kay Jim Alota. Shoutout kay Jubil Velasco. Shoutout kay Helbert Beliasa. Ayan, shoutout po idol. Shoutout kay Edmond Isidro from Oriental Mindoro. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo mga kabidyor. At syempre, shoutout din natin yung kapwa nating may channel. Una-una, shoutout sa channel ni Ma'am Mary Jo Fuentes. Yan, shoutout po. Shoutout po sa iyo ma'am, na napakabuting tao po. Tulungan din po natin mga ka-adventure yung kanyang channel na umangat din. Ayan, para po mas marami pa po siyang matulungan na kagaya namin na yon nangangailangan din ng tulong. Ayan, shoutout po sa iyo ma'am. Maraming maraming salamat sa blessing na pinagkaloob mo at sa buong pamilya namin. Ayan. Shoutout po sa inyo ma'am. Naway pagpalain pa po kayo ng ating mahal na Panginoon. Ayan. At maraming maraming salamat din sa asawa niyo po na napakabuting tao. Ayan. Ayan, at kay Otol Rapi. Ayan, Rapi's for Fishing. Ayan. At kay Romel Fishing Adventure. Ayan, pasupport din po sa channel ni Romel Fishing Adventure. Ayan, sa mga taga-Matnog dyan. Ayan, pasupport po sa channel ni Romel Fishing Adventure. Ayan, mas kilala siya dyan sa inyo na Babong kung tawagin siya dyan sa inyo. Babong. Ayan, supportahan din natin mga ka-adventure ang kanyang channel, Romel Fishing Adventure. Ayan. Shoutout kay John T V Vlog, My Star T V Vlog, Beres Piro, Kapinas Official, Ate Lisa Vlog, Kabugsay T V, Father and Son Fishing T V, Mandaragat Train T V, Sea Adventure P H, Pandan Fishing Adventure, Rochoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Bossing Vlog, G C Adventure, Lex T V Official, Sibadong Vlog, John Fishing T V, Re-Angler, Farts T V Vlog. Ayan, nakakabalik na din siya. Si Farts T V Vlog, nakakabalik na din sa pag-vlog. Ayan, supportan din po natin mga ka-adventure. Ayan, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kapana T V Adventure, A A T V Adventure, John Lee Fishing T V, Konya North T V, Carpenter Mix Vlog, Nanay Roby Channel, Regis Adventure, Arnold Porocha Vlog, Bonbon Fishing T V, Judy Driver T V, Ka-Fishing, Roger Arciso, Trailer Driver. Ayan, <laughs> nahirapan tayo banggitin. Jasper T V, Bidimar Channel T V, Bicol Hunter Vlog, Jobin T V Boracay, M G Eric Adventure. Ayan.
Ayan mga ka-adventure, suportahan din po natin mga ka-adventure, mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nice magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye bye.